Ililipad kita, huwag mabibigla, lilibutin ang kaligayahan mo. Bibilangin ko ang oras at sasamantalahin ang pagkakataon. Paglalaanan ko ng panahon.
Sira ang lahat ng plano ko. Drama. Big Baon ng Tagupi.
Wala ba kayong mga in-edit, ha? Doon kayo mag-usap sa labas, nag-edit ako.
Di ba alis kayo Jonas ngayon?
Kaya gusto ko na nga matapos kasi gusto ko na umalis ang iingay nyo. Ha?
Ganda yan, maganda.
Hindi ko alam kung paano ko itatawid to, Brad, eh. <laughs>
Sino yan?
Ganito! Home, in, and out. Select all. Tsaka mo i-X.
Yan! Tawid na! O, di ba?
Ayos ka. Kakatanggal natin sa trabaho eh, Brad. Gusto ko pang bumalik pagkatapos ng bakasyon ko eh. Huwag mong pakialaman yan!
Ang ganda ang cool nito ah.
O sa'yo na yan, lumabas yan! Labas! Isa ka pa! Labas! Labas, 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 labas. Bakasyon-bakasyon na ako eh. Ha, bro?
Mabakasyon pa?
Oh, naka-beach na nga ako. Nakapang-beach na nga ako eh. Ayun ha, pumapasok na ABS-CBN tayo mga pre ha. Yun tayo yung outfit natin. Yung mood ko bro, ano na eh. Nasa dagat na eh. Wala na dito sa script eh.
What's up, guys? <laughs> What's up, guys?
Sino nagsulat nito? Magsalita ka. Sino nagsulat? Yan! Ha? Sino gumawa nito? Walang kwenta! Oras na ng alis ko, pinag-edit niyo pa ako!
She's bad.
Hello? Pwede ba makausap yung may-ari ng resort sa Liwa?
Ano to?
Ay, andito pa ako sa opisina eh.
Ay, GoPro.
Pinag-edit pa ako na eh. Anong gusto mong gawin ko?
Ito masasabi ko talaga ni Black.
Guys, alam niyo ba na 10 hours a day, 6 days a week ako nagtatrabaho dito? Nakikipag-deal sa iba't ibang klaseng stress na binibigay ng trabaho to para lang ma-meet yung mga deadlines namin at may umera sa TV. Minsan talaga naisip ko, nakakapagod din eh. Takas tayo.
Kabababa lang po namin ng bus. Sobrang sakit na ng puwet namin. Yung parang buto ng puwet namin nakadikit na sa upo.
Silupit ka. <laughs> Silupit ka.
Hindi talaga makikita sa dilim. <laughs> Lalo na sa dilim, bro. Anong oras na ba?
3:30.
Sakto. Labasan ng mga ano. Yung lalakarin namin, mga isang kilometro to.
Isang kilometrong wala kang kita.
Wala ka.
May dumadaan ako, may batang umiiyak. Mga ganun. <laughs>
Kung meron mang mangyari sa amin,
Alam niyo na.
kung sino makapulot ng GoPro na yan, please paki-ano na lang.
Wala na. Total blackout.
Pakibigay na lang sa media. Sa wakas narating na namin ng green space. Pero mukhang wala silang idea na dadating kami kaya nakasarado yung gate. Anong gusto mong gawin natin sa gate na to? <laughs> Gibayin natin, no? Tropa naman natin may-ari na ito eh. Baka mo sipain ko yung gate. <laughs> Tara. Nandito na kami ni Jonas.
Good morning.
<laughs> From dilim kagabi.
Good morning!
Sobe yung yakap mo kagabi.
<laughs>
Saan tayo mag-aalmusal yan?
Na?
Saan tayo mag-aalmusal?
Dito. Ito na, ano nga? Eh nga, dumating kami ng Liwa ng mga 3:30 ng umaga. May mga nagbabalibol dito sa bitin sa tulog. Labas tayo, magkape tayo. Sana gising na yung mga kasama namin dito nauna na.
Muni-muni.
Muni-muni. Kape tayo. Pampagising ng ano, ng diwa natin. Yan yung mga hindi mo kadalasang naririnig sa pag nasa Maynila. Mga simpleng bagay na pagising mo yan, tunog lang ng gitara yung maririnig mo. Okay guys, Jonathan nga pala. Kasama akong editor sa ABS.
Ah. <laughs>
Morning bro.
Wala ka.
Sorry, kanina pa kayo, Kuya Ma?
Kagabi pa.
We,
Ay di pala kanina madaling araw. Alas 3:30 yata.
nandyan lang kayo, nakaupo.
Hindi, nagtayo kami ng ano, kubo. <laughs> Ayan o. <laughs> Yan. Yung kubo na pagkatayo namin, pagising namin, may nakatira na. <laughs> Si Ate Yap nga pala. Simulan mo yung araw mo ng pagbumura. <laughs> Para mga dating vlog natin. <laughs> Oh, so yun yung bago mo sasakyan.
Nah.
Alam na, mas lalo ko magiging gala. Ang pagising daw yun.
Hoy, wait lang, may tattoo ka. Gusto niyo mag-donate ng dugo? Bloodletting drive.
Hindi pwede.
Pupuyat ako eh.
Low blood yan.
2 hours lang tulog ko.
Ako hindi ako pwede magbigay ng dugo eh. Positive ako eh. De, joke. <laughs> Galing kayo ng ano, Buscalan?
Mm.
Ano ibig sabihin niya?
Pamilya, nagdadasal para sa direction.
Pamilya daw. Jason, pamilya daw.
Gag.
Na-pressure ka na? <laughs>
Istorbo ka eh.
Ma, punta tayo doon sa bazaar.
Ano?
Doon na tayo kumain. May mga veggie burger doon.
Oo. Sige. Si Ate Yap, no, kahit saan mo dalhin, no, pag makasimangot eh.
Nakasimangot.
Andito tayo para mag-relax.
Hindi. Hindi mo pa mapakita yung tinattoo sa kanya ni Apo.
Pati nga.
Direction.
Ha?
<laughs>
Patingin?
Ayoko nga.
Hindi, bilis na.
Ayaw niya ipakita yung tattoo niyang ano, logo ng Marlboro. <laughs> Wow, ang ganda. Welcome to Liw Liwa Beach. Malabo tayo makakapag-surf ngayon, Nat. Kasi pati yung dagat sobrang payapa, oh.
First time mo dito, di ba? Tapos walang alon.
<laughs>
Ate Yap, hindi pa yun naalis. Kasi tulog pa si Raynar.
Boyfriend ba niya yon? Pag-usapan natin dito sa vlog niya si Ate Yap.
Sino ba boyfriend eh?
Boyfriend niya yun?
Ayoko baka sapakin ako.
Boyfriend niya?
Oh, yun.
Akala ko isda yung pinag-uumpukan. Ending pala. <laughs> Itong lugar na to, puntahan kasi talaga to ng mga lost souls. Ayun na naman. <laughs> Di ba?
Oh, ulitin natin.
Lost soul ka ba, Mac?
Dati. But now I'm found. Wow!
I found my soul.
I found my soul.
Where? In Bora.
Right there. In Bora. Kaya kayo, pag pupunta kayo ng Liwa, huwag kayong magdadala ng mga patugtog na malalakas. Dahil itong lugar na to, para lang talaga to sa mga ano, gusto ng peace.
Sana.
Bisitahin muna natin si Manoy. Home Along the Liwa, isa to sa mga pioneer na resort na meron dito sa Liwa. Yung mga panahon kasi na madalas akong pumupunta dito. Dito talaga ako tumutuloy. Idol! <laughs> Kumusta oo?
Kailan ka pa dumating?
Diba? Kanina lang. Si Jerome. Yan. Hello, Luntian. Hi! <laughs> Kaibigan ko si Princess.
Hi!
Surfer yan.
Sarap mag-isang linggo dito.
Wala nang tinda.
Mga after dagat.
Veggies.
Sila yung sa binhi. Ano nga tama?
Binhi.
Ah.
Yeah.
Binhi Binis.
Binibinis.
Ah, taray.
For the binibinis.
Binibinis.
Anong grupo yan?
Hindi.
Acoustic.
Ah, acoustic, banda?
Pwede rin. Gusto mo ang sample? <laughs> Wow.
Sige. <laughs>
Parang asosasyon kami ng mga babae.
Asosasyon ng mga babae.
Dito sa Liwa.
Balak ko din mag-vlog. Anong hindi ko kaya mag-hawak ng camera.
Ano?
So, here we are today. <laughs> Hindi ko talaga kaya.
Ano, turuan mo na ako kami mag-surf.
Ha?
Sigurado ako makakatayo ako.
Sige, bukas mga hapon.
<laughs>
Si Maki.
Nasaan ba siya?
Ewan ko, akala ko pupunta rin eh.
Mabagal lang oras pag nandito ka sa ano, sa Liwa. Kaya susulitin natin yung ano, susulitin natin yung araw natin dito.
Ano, rooftop? Excuse me, I've never been.
And the very famous na The Circle. Ano yan?
Lason.
Bro, minsan lang tayo dito.
Minsan nga lang, tapos lasing-lasing ka pa!
Lagyan kasi ng alak, inumin ng mga demonyo yan. Jenok! Jenok! Ngayon sabihin nyo sa akin sino lasing, nagbe-baby shark kayo.
Okay ka na ng China, oh!
Lasing ba ako?
Lasing ka agad, Kuya Maki.
Oo. Nasa tamang katinuan pa ako. Alam mo guys, yung dagat na yan, pagmamayari ko ba yan? Pagmamayari ko yan, tapos sasabihin nyo, lasing ako? Lasing ba ako? Comment below. <laughs>